Guys, magandang gabi guys. Dito lang tayo ngayon sa Dao, Terminal guys. Naga, hihintay uh, lang natin ngayon dito sila misis ko galing ng Maynila guys. Uh, welcome to my YouTube channel, Pops TV. Tayo lang natin sila dito guys. Uh, dito tayo ngayon sa Dao, Terminal ng Bus. dahil lang tayo natin na maya maya galing po Manila ayoko guys samahan lang ako dito guys nung lang muna tayo dito ito pa yung pala guys yung ano ah uh, city mall yan guys city mall yan sa dao ako gilid lang po ito ng ano ah uh, Dinidlog po siya ng terminal po, Dao Terminal. Maganda dito guys sa Dao. Nakakita no, nyo naman po dito. Guys. Lalo na po yung dog dog dog. Guys, hintay-hintay lang natin sila dito. Tara, samahan nyo akong maghintay guys. Kay... Yan na guys, oh, dyan to guys on, terminal. Tara, samahan nyo ako dito. Banda guys, info jolly. Hey, guys So Jollibee Nakakas so, dito guys yan Papuntang Maynila yan guys So huwi na yan Diretso na yan to, guys dapat po sa The Outer Ayan guys so Mabalakas City Video counter oh, ito lang na guys ah, ano pala yan dyan may baliwag, balanga marilaw, bataan malulos bukawi olongkapo, polelan yan guys galing po ng ano yan, galing lang may nila yan guys ayan pa guys oh. oh guys, di ba? Dito lang yan guys, sa outer Maral. Kaling abinida yan. Pasok din doon guys sa loob. Puno yan doon sa loob guys. Ako kayo so. Let's go! Ah, maghihintay lang tayo dito. Amaya. Darating na yan sila guys. Mga ilang minutes na lang. nakali sila doon. Mga 8 siguro. Ayun naman guys. Tagupan. Yan. Tagupan yan guys. O diba guys. Ito lang tayo. Hintay lang tayo lang misis guys. Tara. Sabahin nyo ako. Maghintay guys. Bye.